So, ngayon pag-usapan na po natin guys, ito nga po nilagay ko sa thumbnail. Bakit nga ba concern ang Team Kalingap sa kalagayan ni Rhiena? Okay? Uh, bilang concerned citizen, pwede nga ba magreklamo sa D S W D pag napabayaan si Rhiena? Okay, so discuss natin guys itong una. Bakit nga ba tayo concerned? Kasi may mga naririnig tayong bashing, no? Alam naman po natin, ah, si Kuya Val talagang paboritong topic ito ng mga bashers, no? Ang uh, binabato nila, ah, concerned daw o gustong-gusto daw ng Team Kalingap na bawiin ika nga si Rhiena dahil daw po sa pera, ah, yun, ah, dahil na ba sa pera, okay. So ngayon guys, ito yung uh, opinion ko dyan. Actually guys, kung tutuusin natin, sa ngayon nga no, si Rhiena hindi na masyadong naba-vlog po yan ni Kalingap Rab. Tinutulungan, dinadala sa clinic yan para, para sa kanyang chika, para sa mga gamot niya. Hindi na siya masyadong naba-vlog katulad ng dati. Okay, ah, sinasama si Rhiena sa mga lakad, siyempre. Normal po yan, alangan namang iwanan mo siya sa apartment na meron namang uh, activity ka kasi kailangan po talaga guys, no, sa situation ni Rhiena. Kailangan kay Rhiena laging may kausap. Laging uh, ilalabas mo siya, uh, either sa mall man yan o sa mga katulad ng mga feeding program. Malaking tulong po yan kay Rhiena pag nagkaroon po siya ng mga interaction sa mga ibang kabataan. Kaya nga po ito, pinapaaral si Rhiena, tapos may tutor pa doon sa school. Ang mahalaga po doon yung at least magkaroon siya ng socializing, no, sa mga ibang bata. Yung po ang makatulong sa kanya, kailangan talaga kausapin ang kausapin si Rhiena para matrain ika nga o para maging active yung brain niya, no, uh, magkakaroon ng chance na mag-analyze, no? Hindi lang yung nakaupo lang po sa tabi at nag-iisip o walang iniisip, stagnant ika nga yung utak. Eh lalo po siyang lalala. The more na magka-problema po siya, yun na nga pong kaya nga po lumala yan doon sa lolo niya. Kasi hindi naman po siya nakakausap ng lolo niya. Panay, panay laro lang doon sa kanyang smartphone na sira na nga yung display. <laughs> Diba? Kaya nga lumala nang lumala po siya doon. Ngayon, ang sabi din talaga ng doktor dyan, mga ganyang case ni Rhiena, kausapin mo talaga ng kausapin kahit ano na lang. Okay, so it's not more on, uh, sabihin natin, hindi dahil sa pera. Kaya concern ang Team Kalingap kay Rhiena. Dahil hindi na po yan masyadong naba-vlog, so paano natin masabi na dahil sa pera, pera daw ng sponsors, bakit may mga malaking sponsors pa ba si Rhiena? Wala na, hindi katulad nung dati. Meron man pangilan-ngilan, normal po yan kasi maraming nagmamahal kay Rhiena. Yung mga, uh, mga dumalaw kay Rhiena na may mga dalang pasalubong, minsan nagbibigay ng pera, siyempre normal po yan dahil nga maraming nagmahal kay Rhiena at lahat naman po yan napupunta din po kay Rhiena dahil malaki ang gastos ni Rhiena. Okay.
Sa kanyang pag-aaral, nabanggit po natin yan. Uh, meron pa siyang tutor at uh, yung mga gamot niya. So hindi po biro ang ginagastos ni Kalingap Rab po dyan. Isang turok lang guys, magkano po yan? Kasama yung mga gamot no sa narinig natin dati. Minsan may pinabayaran si Kalingap Rab more or less ten thousand. So, yun po ang ano, yun po ang, uh, ang totoo po dyan. Okay, ngayon, ah, uh, siyempre si Rhiena napamahal na din po no sa Team Kalingap. Okay, mas lalo kay Ruda dahil si Ruda po yung nag-aalaga. Okay, and then, mga supporters, actually no, bago po kunin si Rhiena guys, marami pong nag-P P M sa amin, nagko-comment na sana wag niyong ibigay si Rhiena doon sa ina, sana mapigilan. Eh ang totoo po talaga dyan, bilang ina, ina po talaga ang may karapatan kahit sinong nag-alaga kay Rhiena, wala pong karapatan over sa karapatan ng ina. Kaya nga po ang ginawa na lang ni Kuya Val o Kalingap Rab, ginawang official o formal ika nga para witness ika nga ang barangay at saka D S W D ka nga nag-usap po sila doon at nakita naman ng D S W D kung ano na po yung kalagayan ni Rhiena. Okay, na magaling na po siya compare noong dati. Although hindi man ito one hundred percent kasi long term po guys, no alam po natin, ang sakit ni Rhiena kailangan po ng long term na pag-alaga. Hindi po yan katulad ng ibang may problema sa pag-iisip na katulad po nung inalagaan ko after four months, gumaling na po one hundred percent, ngayon one hundred percent okay na po siya, si Michael. Okay, si Rhiena, ibang case ni Rhiena guys. Ibang case ni Rhiena, hindi po problema o schizophrenia. Hindi po schizophrenia ang problema ni Rhiena, iba po. Sa analysis ko at marami din po naka-observe, iba ang case ni Rhiena. Long-term care ang kailangan ni Rhiena. So hindi po biro yan. Okay. So, malaki ang investment ng Team Kalingap kay Rhiena pagdating sa mga gamot at sa pag-aruga nito. At yun na po no sa pag-aral, hindi po biro ang mga investment o ginastos ika nga ng Team Kalingap. So kung titingnan natin guys, Team Kalingap pa ang gumastos. Diba? Ang laki ng ginastos. Kaysa yung sasabihin ng iba, pera-pera lang gusto nila kasi yung pera ng sponsor. Wala na pong gaanong sponsors na pag-alam ko. Wala na pong gaanong sponsor si Rhiena, hindi po katulad ng dati. Pero alam natin ang daming nagmamahal kay Rhiena. Okay, at siyempre ang Team Kalingap, mahal na mahal po yan si Rhiena, kaya nga po pinagamot, pinaaral, may tutor. Kasi gusto po ng Team Kalingap, especially si Kalingap Rab o Kuya Val, na gumaling si Rhiena. Okay, hindi po yan pinabayaan. So ngayon may mga nakarating po kasi kay Kuya Val, no, tinatapik po niya ito, nakailang live na po si Kuya Val, nababanggit po niya na ito daw po nga si Rhiena. Uh, mukhang napabayaan na po ng ina. Ah. So siya lang po nakakalam na now, true is that no po nga totoo man yan na napabayaan niya, siya lang po nakakalam yan. Pero sabi po ni Kuya Val, Kinakain po ni Rhiena lahat ng mga bawal sa kanya. Umiinom na ito ng soft drinks. Yun po ang binanggit ni Kuya Val base din po sa nakarating sa kanya. Ibig sabihin, maraming mga concerned citizens na nasa paligid ni, ni Rhiena na nag-aalala ika nga kaya pinaparating ito kay Kuya Val na ito si Rhiena kumakain na po ng ice cream. Ika nga bigay hilig ang ina. So ngayon may mga bashing kay Kuya Val, sabi nga, grabe naman ito si Kuya Val, no? Ah, di ba pwedeng kumain ng ice cream kung small lang naman? Okay, tama naman po no, kung small quantity, walang problema. Ang tanong kasi, gaano ka kasiguro na small quantity nga lang o maliit lang yung kinain ni Rhiena doon sa soft drink? Pag hinawakan ni Rhiena yung isang bote ng uh, soft drink o Coke o Pepsi, kaya ba niya nga, kaya bang kunin ng ina? E siyempre malaking babae si Rhiena. Kaya bang bawiin ika nga ng ina? Siyempre siya na po nakaalam dyan kung gaano niya kinontrol. Pero kung uh, hindi niya makontrol, eh alam na po natin yan guys. Malaki po ang impact niyan sa utak ni Rhiena. Okay, yung mga matatamis na binanggit ni Kuya Val na nakakain ni Rhiena, malaking bagay po yon. Malaking ika nga problema po yon na maidulot sa kondisyon ni Rhiena. Okay, at nabanggit nga ni Kuya Val na si Rhiena daw ilang araw hindi na nagpapalit ng damit. Um, guys, no, sa mga uh, may alam sa ganitong klaseng sakit, pagka ang isang tao hindi na nagbibihis, ayaw maligo, kasama na po dyan, ayaw maligo, ayaw magbibihis, ibig sabihin, malala na po ang kondisyon. So mukhang ganun ang nangyari kay Rhiena, ika nga, unti-unti na bumalik si Rhiena sa dati. Kasi kung hindi nga ito masyadong naalagaan ng ina, siya, sabi ko nga po, siya lang ang nakakaalam kung naalagaan ba niya ito na mabuti o hindi. Pero base nga po sa mga nakarating kay Kuya Val, eh mukhang may problema. Okay, so ngayon dahil uh, pinangako naman ng ina na hindi niya pabayaan yung kanyang anak at karapatan naman niya na makasama talaga yung anak niya dahil hindi naman sila nagkasama noon. At marami nga po nang sabi na kaya naman nagkalakas loob itong ina dahil nga po sa mga tao na nasa likod. Siya lang po nakalam dyan, pero nakikita naman po natin, may mga nagla-live naman po na mga sponsors at uh, sinabi nila na nakasupport sila kay, kay Rhiena at binubugan ng mga dating kasamaan po nila sa community. Na gano'n na nga po kasi nga nag-away-away na po sila. Since itong nanay ni Rhiena, no, nangako naman ito sa barangay at saka sa D S W D, naalagaan niya yung kanyang anak din, dinipakita niya. Kasi kung hindi niya maalagaan guys yung kanyang anak, ika nga, pag hindi mo kasi maalagaan at bumalik sa dati, ay ano yan, pwede pong bawiin si Rhiena. Kasi lalabas po yan na parang child abuse. Ah, pag hindi mo naalagaan yung anak mo, papasok po yan sa child abuse. Kahit na ikaw yung nanay na nag-alaga, ikaw yung tatay nag-alaga, pag hindi mo ah, naibigay yung ika nga tamang pag-alaga sa anak mo, pumayat man yan sobra, tumaba man yan sobra, nagka-problema man yan sa pag-iisip, Hindi lang po sa physical guys, uh, let's say pinapalo mo no, hindi lang po sa physical ang child abuse. Maraming klaseng abuses po na pwede ka po magka-problema sa batas natin. Emotional abuse, mental abuse, uh, physical abuse, maraming abuse po na pwede ka po magka-problema sa batas natin. Okay, so ngayon, ang tanong, bilang concerned citizen ang Team Kalingap no kahit sino, actually kahit sino, hindi lang Team Kalingap no, kapitbahay, ang tanong, pwede ka bang magreklamo sa D S W D? Uh, meron pong circular no na nilabas ang D S W D noong March eight, twenty nineteen. Sabi dito, D S W D urged the public to report child abuse incidents and cases to proper authorities. Public. So, hinikayat guys o hinimok, hinimok ba yan sa Tagalog? Hinihikayat ng D S W D ang publiko na mag-report sa D S W D kung mayroong mga pang-aabuso sa mga kabataan. So, hindi sinasabing ang mga kamag-anak, i-report niyo yung kamag-anak niyo, hindi po public. So, kahit sino, basta concern ka sa kapitbahay mo, concern ka sa tao na yan. Especially kung taga dyan ka, mas lalo naman ang Team Kalingap, concern kasi nga, sila ang nag-alaga guys kay Rhiena. So, concern na concern at ika nga malaki na po ang hirap ng Team Kalingap dyan po kay Rhiena. Kaya naman ganun lang ka-concern kasi ika nga, inalagaan mo, pinagamot mo, pagkatapos, eh, pinabayaan ng ina bumalik sa dati. Hindi naman natin sinasabing pinabayaan ng ina ngayon. Okay, ang hope natin, sana hindi niya pinabayaan, pero base nga po sa mga nakarating kay Kuya Val, eh mukhang ganun po ang nangyari. Mukhang napabayaan ito. Ah, sana ah, wag namang tuloy ang mapabayaan. May chance pa siyang i-prove ika nga sa atin o sa taong bayan ika nga no, na kaya niyang alagaan yung anak niya. Okay, so ituloy ko yung binanggit no, yung circular na sabi, sabi dito, the Department of Social Welfare and Development reiterates its call to the public. Inuulit ang kanilang panawagan sa taong bayan. Okay, lalo na po doon sa mga nakaka-witness no, sa mga insidente ng child abuse. Kaya nga po, lalo na po yung mga nakaka-witness mismo ng child abuse, let's say may kapitbahay po kayo. Nakikita niyo inaabuso yung, uh, yung anak ng kapitbahay niyo. Anong sabi ng D S W D? I-report niyo po. Hinimok ang publiko na i-report no sa pinakamalapit na D S W D office at i-report yung mga pang-aabuso na nangyari dyan po sa kapitbahay niyo. Ika nga kung concern ka dyan sa bata na inaabuso. So pwede kang magreklamo. So, sa nabanggit ko nga po, mas lalo naman ang Team Kalingap kasi ang laking hirap na po ng Team Kalingap kay Rhiena. Okay, mula noong tinulungan si Rhiena, pinabahayan pa ito, pinagamot ito, pinaaral ito. May tutor pa, may private nanny pa, si Rhoda na nag-alaga sa kanya araw-gabi. Inalagaan po si Rhiena ni Rhoda. Ah, dito may binanggit din po ang D S W guys.
The department also appeals to the public to refrain from taking, uploading, and sharing videos of such incidents on social media to prevent further trauma to the to the victims. Paliwanag ko lang po itong portion na to, guys. Ang ibig po sabihin ng D S W D, let's say mayroon kang kapitbahay, binubugbog ng tatay. Ah, kung pwede, wag mo kunan ng video habang binubugbog yung bata at i- i-post mo sa Facebook kasi marami po kasi nangyari gano'n, no? Pinopost po nila sa Facebook at kaya nga po nag-viral, kaya nakarating sa authorities, no? Ang uh, hikayat po ng D S W D, kunan mo ng video, wag mo nang i-upload sa social media, i-report mo na lang sa pinakamalapit na D S W D na ito na witness mo. Kaso lang siyempre, minsan ang mga tao kasi, ah, hindi rin natin masisi, wala silang time na pumunta sa D S W D, i-post na lang sa Facebook para mag-viral ika nga at mabigyan ng leksyon itong kapitbahay na inabuso yung anak sa kalimitan, gano'n po ang nangyari. Ah, sa vlogging naman iba po, no? Wala naman pong insidente na gano'n kung saan si Rhiena binubugbog at ina-upload, no? Wala pong gano'n. Ika nga normal, ano lang po yun, normal documentation. Bina-vlog mo ito si Rhiena guys na may problema sa pag-iisip. Tulungan natin ito guys. So iba po yun, iba po yun kaysa yung sinabi ng D S W D na wag i-post sa social media kung may mga insidente na pang-aabus.